Ah. Uy! Sir, excuse me.
Wait lang, wait lang po. Palabas na po yung order, wait lang.
Sir.
Sino nag-additional ng itlog?
Boss ako, boss.
Ito.
Ay, putang boss!
Boss, sige boss, ano bang ano nyo? Sir, ganito. Hindi na kasi ako nakapagpaalam. Dahil nahihiya nga ako. Kaya, nagtayo ko ng restaurant.
<laughs> Tangina, nahihiya.
Sarili kong restaurant. Oo, sa harap ng bahay niyo, okay lang ba?
Oo, boss, sarili mong restaurant, pero boss eh.
Boss, nagtayo ko ng negosyo para makaahon-ahon ako sa buhay. Tapos nagsisimula pa lang ako, ibabaon mo na kagad ako.
Paano hindi ibabaon, boss, kami?
Typical na Pilipino.
Wait lang, wait lang. Ikaw yung nangbabaon sa amin eh.
Hindi pa nga ako umaangat, di ba? Dahil binab binabagsak mo na ako, inihila mo na ako pababa.
Wait lang.
Talangka, yay.
Sir, wait lang. Hindi kita hinihila. Ako na sales mo. Baka mamaya malaki na yung pinera mo eh. Tingin nga.
Hindi oh.
Oh, eto, tingnan mo ah. Titingnan ko yung kung magkano na yung mga... Ayun, ang daming mga... Boss!
Bo- Boss!
Boss!
Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Ay, ano kayong ulam? Nakakagutom. Woo! Wala yung mga efforts yun ah. Ah. Uy! Sir, excuse me.
Wait lang, wait lang po. Palabas na po yung order, wait lang.
Sir. Sir, wait lang. Sir, ano ginagawa niyo dyan?
Okay, itlog. Sino nag-addition?
Uy, sir, sino kayo?
Ay, bo boss!
Boss!
Ano yung boss?
Sino kayo, boss? Ba't gumagamit kayo ng kalan namin?
Ha? Hindi, patayin ko. Hindi, may negosyo kasi akong binuksan sa labas. Wait lang, boss. Ito na yung order nyo ano, itlog.
Gago, sino yung umorder na yan? Ba't dito? Nagluto? Ano yun?
Sino nag-additional ng itlog?
Boss ako, boss.
Ito.
Ay, putang... Boss!
Boss, sige boss. Ano bang ano nyo?
Ito lang.
Okay, bali, ano pa pong order nyo?
Boss, for sisig.
Sisig, isa.
Putang...
Tapos, dalawang, boss.
Boss, wait lang. Boss, boss, boss! Boss, ano to? Ano, anong nangyari dito, boss? Ano to? Bakit meron ka?
Hindi, nag, nagtayo ko ng restaurant eh.
Boss, naman ano, dito ka lang tayo sa harapan ng bahay namin. Tsaka ikaw, ikaw yung nasa loob, ba? Niluto mo to gamit. Tama ba yung nakita ko?
Na ano po?
Niluto mo to gamit yung gas, gas namin?
Gas, pati yung ano, yung mga mantika, lahat.
Sir, wait lang. Hindi naman kita kilala. Ba't nandito ka?
Eh, nagtayo ako ng negosyo sa harapan ng bahay niyo, okay lang ba? Kung okay lang sa'yo, kung hindi.
Sir, ba't ngayon ka lang nagtanong sa akin, sir, kung okay lang? Boss, eh, nakapagluto ka na nga sa loob. Eh, trespassing yan eh.
Actually, may mga customer na ako eh.
Oh, eh, kompleto ka na oh.
Oo. Eh, inaantay ko na lang yung order, lulutuin ko.
Boss, boss, sige boss. Papalo po ng tubig.
Ano?
Tubig po.
Ay, tubig! Nga pala, tubig.
Oh, wait. Ah? Ano? Saan mo nilagay yung tubig?
Tubig. Tubig.
Sir! Sir, wait lang, wait lang. Tubig ata namin yan, bossing.
Oo nga.
Ano na lang puhunan mo dyan, bossing? Natayo-tayo ka ng restaurant na hindi nga kita kilala.
Boss, wait lang ha. Unahin ko muna yung customer. Mahirap yung ano, nagsasagutan. Malas sa negosyo yan.
Putang ina mo siya pa yung galit. Ako pa yung malas ngayon.
Sir, sir, ganito.
Hindi na kasi ako nakapagpaalam. Dahil nahihiya nga ako. Kaya, nagtayo ko ng restaurant.
<laughs> Tangina, nahihiya.
Sarili kong restaurant. Oh, sa harap ng bahay niyo, okay lang ba?
Oo, boss, sarili mong restaurant, pero yung pinangluto mo, hindi mo sarili yan, pati yung tubig sa amin yun, oh, pati yung baso ginamit mo na, oh.
Eh, ano paglalagyan ko dito niya pag naglagay ako?
Pucha ka naman, boss. Grabe ka naman, boss. Napakatindi mo naman.
Boss, available po itong papaitan.
Oh, ilan?
Wait lang, huwag ka na umorder niyan. Papaitan. Tangina ka, sasayangin pa niya yung... Dito mo lulutuin yan eh. Ma matagal lutuin yan, sir.
Saan ko lulutuin yan?
Sir, magtayo kayo ng ano.
Ang tagal-tagal magluto sa kandila!
Putang ina, ba't naman sa kandila, sir?
Aray ko! Bali, isang papaitan.
Tsaka Hungarian. Nakita ko sarap niya, meron dun eh.
Uy, uy, hindi sa ano, stock ni mama yon, sir.
Oh, meron doon. Ano ba?
Sir, grabe ka naman. Grabe ka naman ata ngayon, sir. Grabe naman. Sir, magtayo kayo ng restaurant niyo, yung sarili niyo, parang awa niyo na, sir. Huwag naman.
Sarili kong brand to, pre.
Sarili, sarili niyo, Brad, boss, pero grabe naman yung puhunan mo. Sa amin yung pinuhunan mo eh.
Oh, sa inyo nga muna. Sa pagod?
Ang ina naman, boss, oh.
Ayusin mo! Ano?
Boss, anim, anim na Hungarian.
Anim na hanggang.
Uy, hindi, wag na. Sakto pa yung ano, ano. Sir, walang Hungarian, sir. Tangina ko.
Meron sa rep eh. Nakita ko sa rep eh.
Boss, hindi yun, boss. Huwag naman. Boss, kay mama yun eh. Sana yung pamilya namin yan, boss eh.
Boss, nagtayo ko ng negosyo para makaahon-ahon ako sa buhay. Tapos nagsisimula pa lang ako, ibabaon mo na kagad ako.
Paano hindi ibabaon, boss, kami?
Typical na Pilipino.
Wait lang, wait lang. Ikaw yung nangbabaon sa amin eh.
Hindi pa nga ako umaangat, di ba? Binab binabagsak mo na ako, inihila mo na ako pababa.
Wait lang.
Talangka, yay.
Sir, wait lang. Hindi kita hinihila pababa. Eh kung aangat ka, palubog naman ako. Tignan mo ginagawa mo sa akin, oh. Pinagpaguran ka yung pinambili ng stock. Pero bakit mo naman gagamitin, boss, para sa sarili mong negosyo?
Hmm.
Sakim ka rin eh.
Ito, ah, common sense na lang eh. Paano makakaluto ang isang tao kung walang apoy, walang gagamitin na ano, di ba?
Bakit sa amin yun?
See? Seahorse.
Si or sitaw.
<laughs>
<laughs> Sir, oh.
Boss, ang follow up naman, boss.
Huy, wait lang!
No?
Kaka-order mo pa lang, nagpapalog ka na kagad.
Sir, wait lang, sir. Bahay namin to, sir.
Ilang Hungarian?
Order naman kayo ng order.
Anim. Anim, anim.
Anim na Hungarian.
May mango shake?
Mango shake.
Sir, wait lang, mango shake. Uy, yung blender namin nakakahugas lang, sir. Parang awa mo na. Huwag naman, sana.
Watermelon shake.
Hindi po.
Meron na kita kita sa watermelon.
Ay, wait lang. Sir, tinitipid ko nga yung watermelon na yun dahil pang pagkatapos ko kumain pang himagas namin yun. Bo, pati ba naman yung gagalawin mo?
Nung inang big time. Sarap buhay.
Sarap mo. <laughs> Boss, pinagpaguran ko yan. Ikaw. Oh, magkatrabaho ka, pero mali yan, boss, ginagawa niyo eh.
Pero paano mali? Mali bang magnegosyo? Mali ba lumaban ng patas?
Patas ba yan, boss?
Para sa pamilya?
Eh? Ina mo, lamang na lamang ka nga. Nilamangan mo na ako.
Boss, ito.
Boss, isang platter ng ano, rice. Isang platter ng rice.
It, platter, isa.
Rice po.
isa.
Opo.
Uy, huwag na kayo umorder, di pa kumakain sila, Papa.
Boss, gutom na kami, boss.
Gito lang.
Tangina, magka-blatter pa ng kanin, oh.
Wait lang. Wait lang ha. Isa-isa lang order. Bali, isang platter.
Opo.
Tapos, six pieces Hungarian.
Six pieces na Hungarian.
Pucha, hanggang, sir, wait lang ha.
Tsaka yung papait, yung papaitan.
Boss, wait.
Kinakaba.
Papaitan.
Opo.
Mga ano yan, ha, mga three to five days yung serving. Okay lang kasi mapapakuluan pa yan. Matagal yan.
<laughs> Sir, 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 grabe, kinakab ako'y kinakabahan sa order nila eh.
Psst, ano ba?
Ikaw, t- tingnan mo, ang lakas ng kumpiyansa mo kasi wala kang gagastusin, hindi ka palulugi eh. Palibasa, wala kang puhunan ata dyan. Ito yung pinuhunan mo, ito lang.
Ito, lamesa sa amin yan, pati mga upuan, oh.
Tapos ayan yung mga...
Daras
<laughs> Ito na sa amin na. Yung inam, tarantado ka. Boss, huwag naman ganyan, boss. Parang awa niyo na.
Boss, wait lang ah. Papaliwanag ko lang sa'yo. Kaya ako nagtayo dito ng restaurant kasi pinapaalis ako doon. Oh, Pinapaalis ako doon kasi kiniklearing, kin, inaano kami, tawag doon, clearing.
Clearing, si, si <laughs> company, ano yun, ni Goku yun.
Ano?
Clearing.
Ayun, clearing, kiniklearing kami.
Clearing.
Pinapalis kami na pinapalis, kinukuha yung paninda ko. Wala nang tuloy natira. Ano na yan?
<laughs>
O, puro lamesa na lang. Kung saan ako kukuha? Sige nga, kaya umisip ako na paraan para makahon ulit.
Sir, wait lang, sir. Sir, pero mali.
Kaya natumba ako sa negosyo ko, tayo nadapa ako.
Sir, pinaalis ka na nga dun, sir. Eh. Ba't dito ka pa nagpwesto? Tignan mo, unang-una sa lahat, kalsada yan, sir.
Oh.
Makakaperwisyo ka sa mga nadaan. Pangalawa, andito ka sa harapan ng bahay namin, sir. Kung lalabas man ako, ako na lang, hindi ko alam kung ako yung nakakaperwisyo ba o ikaw eh. Parang nahihiya rin ako. Tingnan mo eh, biglang may kumakain sa harapan ng bahay, oh. Ano isipin ng mga kapitbahay dyan? Kinukonsinti ko yan.
Eh, paano yan? Yes?
Matagal pa, sir. Sabaw na lang, sir.
Wait lang, wait lang, bossing. Huwag na kayo order, boss. Kasi hindi naman, wala siyang ano eh, wala siyang puhunan dyan eh. Lahat galing sa amin, sir. Parang awa niyo na.
Mayabang!
Oh, see? Ako pa ngayon lumalabas na mayabang.
Wala, paano ko kayo malulutuan yan? Masaservan ko yung masarap na pagkain na luto ko.
Ice cube na lang, ice cube.
Ice cube.
Boss, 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 boss. Uy! Sir, wait lang!
Boss, dito ka, mag-usap nga tayo dito.
Boss, wait lang.
Bakit mo pinapaya sa labas?
Hindi kita pinapaya, bossing.
Wala kang karapatan. Unang-una, hindi mo ako kakilala.
Totoo, hindi kita kilala.
Pangalawa, negosyo ko to. Oh, Sino nakaisip ng negosyo na to? Ako!
Ikaw at ikaw lang bukod tangi nakaisip ng ganyan, sira ulo ka. Boss,
Tapos papakailan mo mo ako sa gusto ko?
<laughs>
Utos-utosan mo ako? Kaya nga ako nagsaro, nagkaroon, nag, nagtayo ng sarili ko negosyo para wala akong boss eh. Ako yung boss. Boy!
grabe ka naman. Eh kaya nga ako nagbumibili ng stock para may makain kami, tapos mapakain mo sa iba. Tapos kakamkamin mo yung pinambili. Tarantado.
Eh paano yan? Paano, paano tuloy yan?
Alis na lang kayo, boss.
Mapapahiya ako dyan. Eh nung pinakayo ko, napapahiya ako sa client, sa mga kliyente ko.
Boss, yun lang, boss.
Gusto ko sila pakainin ng mga masasarap na menu na naluto ko.
Naluto mo pero hindi mo galing, hindi mo binili.
Okay, sige, hindi sa akin yon. Pero iluluto ko, ako magluluto.
Boss. Boss, sarado ata utak niya eh, no?
Sarado ang buda, kaka-open ko nga lang ng tindahan.
Tangina mo naman.
Ngayon pa lang oh, ang dami kong customer.
Ang hirap mo naman pakiusapan, bossing. Parang hindi mo naman nauunawaan, boss. Kung sa'yo kaya gawin ko yan.
Ikaw lumagay sa katayuan ko.
Tangina. Ako mahihiya ako kung ako nasa katayuan mo.
Diba?
Unang-una sa lahat, nakita kita sa loob, nagluluto doon, oh. Eh, hindi nga kita kilala, sir. Sir, parang, kanino ka nagpaalam?
Wait lang, wait lang yung order niya. P*** mo ah.
Oo, minumura pa yung customer mo.
Sabi ko sa...
Puta, grabe ka na.
Sabi saglit lang, hindi makahintay eh.
Tignan mo, sasama pa imahe namin.
Kumain ka na lang kayo sa inyo.
Sir, wait lang, wait lang. Eh, open, open mo yan eh.
Eh, sa salo-salo na, naghahalo-halo yung problema ko.
Tapos ngayon. Oh, ay, nagkakaproblema.
Kiniklearin ako. Hindi ako, pinapaya ako sa labas. Ayaw ko pag...
Oy! Sir, huwag naman ganyan. Ikaw gumagawa ng problema mo eh.
Hindi ko alam kung saan na ito patungo.
Oh, tapos ngayon, ang problema ka.
Ano ba sa amin, naisip lang ako ah.
Oh.
Um, sa buhay, ito sa buhay natin ah. Bigyan lang kita ano, motivational speak, Bluetooth speaker.
<laughs> Tignan mo, kung mabibigyan mo ng motivational.
Sa buhay, hindi pa unahan ng masenso sa buhay.
Oo naman, hindi naman talaga paunahan yan eh.
Di ba? In God's time, kung ikaw na, kung ikaw na yung pagkakaloob, sa'yo na yun eh. Tama ba?
Oo naman, naniniwala ako dyan.
Ganito na lang, boss. Sige, aalis ako dito.
Oh.
Lilisanin ko to.
Mama bossing, parang awa niya, pakiusap lang. Ano, lisanin mo na.
Boss, dito na kami, boss. Bayad pala.
Oy, thank you. At
Tang mo yung bina nagbayad na sa'yo. Dapat sa amin yan, boss eh. Tingnan mo naman, yung tubig, yung gasolina, yung pinagagamit-gamit mo dyan, sir.
yung bahay, sa tapat ng bahay yung perwisyo.
Yung bahay ba? Sir, hindi ko nga alam paano kung hindi ako bumaba. Ano na lang ginawa mo sa loob? Naubos na siguro yung stock namin.
Hindi, ang dami sumaya ko ng customer.
<laughs>
Aray ko!
Sige na, sir, umalis na lang kayo. Pakiusap lang.
O sige, eh, ilalagay ko muna to dito.
Baka pwede naman, baka pwede naman patingin nga, boss. Baka pwede naman akin na ng isang libo doon kasi hati naman tayo eh.
Hindi pwede. Ba't ikaw ba nakaisip ng ano, negosyo na to?
O patingin muna ako ng sales mo. Baka mamaya malaki na yung pinera mo eh. Tingin nga.
Hindi oh.
Oh, eto, tingnan mo ha. Titingnan ko yung kung magkano na yung mga... Ayun, ang daming mga... Boss!
Bo- Boss!
Boss, ikaw pala yan!
Boss! Kumusta ang buhay-buhay, boss? Namiss kita. I love you.
Putang ina, bading! <laughs> Yung ina mo. Boss, kaya pala malakas yung loob mo, boss. Ikaw pala yan. Talaga. Pucha nga, boss. Ikaw lang naman yung maglalakas loob naman talaga. Mag <laughs> ganyan, mukha kang burat, aray ko.
Boss, eh, naisip ko kasi magtayo ng negosyo, eh, ng ano, restaurant sa tapat ng bahay niyo. Okay lang ba?
<laughs> Hindi okay, boss. Subukin na mo, ginamit mo na lahat. Pati yung stock namin, boss. Grabe ka naman. Grabe ka demonyo mo sa alam mo lang. Kung sa alam mo lang. Oh.
Mayabang!
Ako ba yung maya? Alis na, boss.
Sige, tara, lipat na lang tayo sa kabila na lang siguro.
Clearing, clearing.
Tara, madamot ka.
Madamot ka. Boss, ginamit mo. Alis! Hi!